Ay, pagaling namin ni Grandpa maggala. Ito, ang dinaanan namin, talipapa. Kasi namili kami na din ng aming ulam at iuulam namin mga kasis. Ayan. Napadaan kami dito para bumili ng ulam. At least meron na pala kami nabiling ulam. Ando na, bit-bit ni Grandpa. Nauna na siya. Dami ka pong mabibili dito. Ayan po mga isdaan dito. Sari-sari, lahat nandito na mabibili sa talipapa ng Kenneth po to. Ang tawag dito, Kenneth. Talipapa Kenneth. At may mga prutas din po. Yan, ayun. Ang gaganda. Yan ang rep sa kamangga. Pero hindi po tayo bibili doon kasi meron tayong binibilan doon sa may tapat ng aming labasan. Yan. Doon kami bumibili. Kasi suki na yun ni Grandpa. Doon na po siya bumibili. Yan, si Manang nagtitinda, naglalako lang. Ayan po ang binili naming ulam. Ayun. O, di ba? Sayote at paksiwin. Pag galing namin mag-jogging, syempre dito kami dumaan para mamili na din ng ulam. Ayan. Mga kawaiti ko, yung ganda ng gabi ni Manang. Kaso, hihimayin pa po mga kasi, mga kabesi. O, di ba? Yan ang grandma nyo. O, pa-video-video lang ang grandma niya, mga kabeshi. No. Ba, magsiseryoso nga kaya ang grandma magsalita. Kasi ito ay i-upload natin sa ating YouTube. O, saan naman yung aking mga subscribers dyan sa YouTube channel? Sana sub-, follow nyo, ay, no, subscribe nyo ulit si grandma. O, nagkamali pang grandma magsalita. Kamali-mali ang grandma magsalita ngayon. Subscribe, subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, Rosemary Esplana and I Grandma to Sister Vlog. Diba? Mali-mali talaga ang grandma. O, sinadya ko talaga yun. Nagkamali ako. Kasi para alam nyo na nagkamali ang lola nyo. Ayan. Diba? Uwi na kami ni Grandpa. Lumampas na kami doon sa tindahan ng mga isda. Pero mayroon pa dito sa dulo. Yan pala kami bumibili ng bigas. Simura po ang bigas dyan. Makakakuha ka dyan ng forty-six ang kilo. Maganda na po.
Diba? Ang dami, ang dami pong tao dito sa talipapang to. Ang daming namimili.
Hey, Christmas, mga dubo.
Ayan. Yan, ang dami pong nagtitindang suman dito, oh. Galing. Oh. Diba? Napadaan lang ang grandma dito ay napablog pa dahil sa daming mga nagtitinda. Alam niyo po ba, ang pangarap ng lola niyo, pag ako'y na-monetize sa Facebook, yung mga maliliit na nagtitinda na yan, o kaya ma-monetize ako sa aking YouTube, yung maliliit na magtitinda na yan, yan ang tutulungan ko. Kasi alam niyo po ba, karamihan dyan ay ang puhunan nila ay kinukuha lang sa pag-uutang ng five six. Yan ang gusto kong matulungan para mawala yung kanilang pag-uutang. Kaya ko po yan alam. Kasi dyan po ako nagmula magtinda. Kinuha ko rin po sa pag-uutang ng five six. Kaya karamihan talaga po nagtitindang ganyan. Inuutang nila ang puhunan. Pabalik-balik lang po yun. Ay, may music. Alam niyo po ba yung kumakantang yon? Hindi ko lang siya kinuna ng video. Ayan po ay nag... Isa siyang bulag na kumakanta at nakikimalimos. Siyempre, binigyan din natin siya ng konting bariya. Hmm. Hindi ko lang siya kinunan kasi ini-stop ko po dahil may music doon sa katabi niya. Natapatan din po yung may music bukod sa kumakanta siya. Napatapatan din po natin yung music, yung music na tindahan. Kaya hindi ko po siya nabidyohan. Ganyan kasi po ako, pag nadaan po ako sa mga ganyan talagang uh, inaabutan niya ni Grandma kahit pa konti-konti lang barya. Ayan lang po. Thank you po sa mga subscribers ko dyan sa YouTube channel. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang aking video, mga ka-grandma, mga kasis, mga kabeshi ni Lola. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.